Una yung, ah, alam niyo po sa sa larangan po ng basketball, when it comes po sa, nung araw ang tawag po sa amin dyan, intentional foul, deliberate foul.
Mhm.
When nung amateur kami, intentional. Nung nag-P B A kami, deliberate foul. No? Ngayon po sa FIBA, meron po tayong tinatawag na unsportsmanlike kasi ang dami ko kasing klaseng fouls bigla eh.
Oo. Oo.
So kung lalagyan-lagyan mo lahat ng mga pangalan niyan, intentional, uh, deliberate, ano pa ba, yung mga duty foul whatsoever, o so, ano mga ganyan. Eh, ang daming, ang daming yung ano, ang daming classification. Ito, kaya kinlassify na sa dalawa, unsportsmanlike fouls one and two. Yung uh, sportsmanlike one po, yung below the below the shoulder ng mga medyo meron eh, meron pananadya, intentional hit below the shoulder. Eh, isa naman above the shoulder. At saka yung ganyan mga delikado, parang undercutting. Uh, it uh, it falls under the flagrant two. Ngayon, siyempre po, may kanya-kanyang mga kaakibat na fines po yan. Siyempre, titignan nyo, one and two, mas mataas yung two, so mas mataas sa one, siyempre, mas mataas yung, yung two. Okay, ang nangyari po dito ay, ang kung titignan natin, that's thrown out. So, hindi, hindi rin po natin alam since uh, M P B L and other professional leagues has their own house rules pagdating doon, hindi natin alam kung anong kine-carry nila dyan, di ba? Pero as far as FIBA is concerned, that's uh, um, flagrant two. Okay? That's uh, automatic disqualification yung, yung ganyan, thrown out na yung, yung ganyan. You know? Uh, ngayon, um, may nangyari, titingnan po natin nangyari sa, sa, sa player, di ba? Kay Barcuma, kung ano po ba nangyari sa kanya, kung talagang na, nasaktan ng husto. So doon doon sila nagsa, nag, ano, kung anong klaseng foul. Ngayon, sinasabi naman na, sinasabi naman po na uh, bigyan yung ano, yung player, maganda yan, ha? Maganda rin kahit papaano, no? Pero siyempre, um, uh, nasa ano rin po ng desisyon po ng ating uh, tagapamahala. In that case, yung pong uh, ating commissioner, uh, M P B L, si Coach uh, Commissioner Kenneth Duremdes. Nasa kanya po yan kung bibigay, uh, bibigay niya yung batang nasaktan, no? Hindi pa ho kasi nangyayari yan, sina-final lang talaga yung yung ano, yung yung nakakuha ng na commit ng ganyang flagrant foul, then uh, the, the funds eh, puma, yung binabayad, pumapasok po sa pondo ng, uh, ng tournament kasi alam niyo naman marami nung pinagkagastosan niya, no? Uh, pero yung suggestion na gano'n, pwedeng i ano yan eh, pwedeng uh, i-tackle, depende kung talagang yung bata eh talagang kailangan ma-hospital at uh, pa-check ng husto, titignan natin yung gravity ng pagkakabagsak. Okay? Uh, yan ang kagandahan doon. Then from there, eh, o sige, meron kang twenty percent ng fine. Ang, ang problema ko kasi dyan, ganito yun ha, uh, 'Pag 'pag may gano'n kasi, eh, siyempre eighty eighty percent o twenty percent kunyari bibigay mo yung player, eh, baka sabihin ng ano, lakihan natin para siyempre malaki na rin yung mapunta at mapupunta dun sa bata 'no. So so doon hindi mo rin ma kasi ang hirap kasi ilagay yan kung gaano kalaki yung ibibigay mo at gaano kalaki itutulong mo kung saka-sakali na na medyo, ah, pakinggan nila yung suhestiyon 'no. Ah, actually, ah, we are in a professional league, okey, ah, sa M P B L and, ah, yung mga teams ho kasi naka-ready naman ho diyan 'pag sa mga ganyang mga eventualities, eh, 'no. Um, may panggastos naman ho yung mga ano diyan, yung mga mga team. Pero maganda rin siguro na babalatuhan <laughs> kahit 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 papaano yung player 'no. Kasi minsan yan pare, alam mo ba minsan sa sa traffic enforcer minsan yan, eh, di ba 'pag nahuhuli, 'pag nakakahuli ng konti may konting komisyon, eh, kahit konti man lang may diyes yata o kinse, fifteen percent yata na parang ano, para sipagan nila.
Ah.
Pero it doesn't mean na manghuli kayo ng manghuli para lang sa kita, hindi naman gano'n yun.
<chuckles> Quota, may quota.
<laughs> Hindi na hindi naman gano'n ang ginagawa nila.
<laughs>
Ibig sabihin meron lang gano'ng mga parang incentive. Okey, so pagdating dito sa player, ah, puwede rin.